Isang napakagandang balita na naman para sa ating bansa, mga ka-blessings. Tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating ekonomiya sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon mismo sa Asian Development Bank o A D B, na-maintain ng Pilipinas ang positibong economic outlook para sa taong dalawang libo dalawampu't lima. Kaya kung gusto mong malaman ang mga dahilan kung bakit napapansin ang Pilipinas sa buong Southeast Asia, tutok ka lang. Mula sa limang punto anim na porsyentong paglago noong dalawang libo dalawampu't apat, tinataya ngayon ng A D B na tataas pa ito sa anim hanggang anim punto isa na porsyento ngayong dalawang libo dalawampu't lima. Ibig sabihin, mas malakas pa ang pag-ikot ng pera, mas maraming negosyo at mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Ang growth forecast na ito ay patunay ng matagumpay na pagpapatupad ng mga economic policies ng P B B M administration. Ayon sa A D B, may ilang pangunahing dahilan kung bakit patuloy ang pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Malakas ang private consumption at investments, lalo na sa infrastructure.
Nitong linggo ay inaprubahan natin ang one hundred ninety-four na high-impact infrastructure projects na nagkakahalagang humigit kumulang nine trillion pesos. Ito ay bahagi ng ating Build Better More program na naglalayong magpapadala ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay sa iba't ibang sektor ng ating lipunan sa pamamagitan ng mga higit na kinakailangang moderno at dekalidad ng mga infrastruktura. Ito ang landas na ating tatahakin tungo sa isang bagong Pilipinas. Bukod sa mga tren, highway at tulay, ito ay mga infrastructure project na may kinalaman sa digital connectivity, sa flood control, sa irrigation, water supply, health, power, at saka energy. Isa-isahin natin ang mga benepisyo ng mga infrastructure projects na ito. Una, siyempre ay ang trabaho. Ang mga infrastructure project na ito ay magdadala ng mas maraming hanap buhay para sa ating manggagawa, sa ating mga laborer, sa ating mga skilled workers. Noong pandemic ay mahigit one point four million jobs ang naibigay ng infrastructure project sa atin. Ito ay karagdagang one point four million na pamilyang Pilipino na may pagkain sa mesa. Kaya't ang pag-aaproba ng nine hundred ninety-four projects na ito sa iba't ibang bahagi ng bansa ay may dala-dala ring milyon-milyong trabaho para sa ating mga kababayan.
Pangalawa, ang mga infrastructure projects na ito ay makakatulong na solusyonan ang problema natin sa trapiko. Ang sabi ng mga pag-aaral ng JICA o Japan International Cooperation Agency, mahigit tatlong bilyong piso ang nawawala sa atin kada araw dahil sa naaksayang oras sa trapiko. Sa pagpapaganda ng ating mga railway system, hangad nating hikayatin ang mas maraming tao na gumamit nito at mabawasan ang pribadong sasakyan sa kalsada. Sa pagpapalawak ng ating mga highway, pagtatayo ng bagong tulay at kalsada, magkakaroon ng bagong madaluyan ang ating trapiko. Pangatlo, ito ay makakatulong sa ating food security at pagbaba ng food prices. Sa pamamagitan ng mga infrastructure project para sa ating irrigation system, masisiguro may maasahang sistema ang patubig ang ating mga sakahan. Ang patuloy ring pagpaparami ng mga farm-to-market road ay magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa ating mga magsasaka. Ito ay mga bagay na maaaring makakapagbaba ng presyo ng bilihin mula sa ating mga bukid. Pang-apat, mas inihahanda tayo ng makabagong infrastruktura sa mga epekto ng climate change. Ito ay isa sa mga lagi naming pinapaalala sa mga nagpaplanong magpapatayo ng kahit ano pang infrastructure. Isipin natin lagi ang climate change. Mayroon tayo mga flood management project na nailatag dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamang ay baha na kagad. Marami tayong mga spillways na hindi natapos noon, kaya nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakaraang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pag-ulan, katakataka naman, meron din kakulangan na sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system. Panglima, ang mga infrastructure projects na ito ay susi para sa magtagumpay ang hangad natin digitalization ng ating bansa. Sa panahon ng internet ay mahalagang bahagi ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay lalong magbibigay ng kabuhayan at oportunidad sa bansa nating puro isla. Ito ang magiging tulay na magbubuklod sa atin sambayanan. It should connect markets and involve more people in the digital economy. Hindi lang pang-local kundi sa global market din. Ang pang-anim, upang magkaroon ng mura, sapat at maaasahang supply ng kuryente. Sa pagtatayo ng iba't ibang energy infrastructure gaya ng power plant, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkukuhanan ng kuryente. Layon ding marating ang mga lugar na wala pang ilaw bilang ating patuloy na misyon na makamit ang one hundred percent electrification ng buong Pilipinas.
Pampito, mahalaga ang bagong infrastruktura para mapalago natin ang turismo. Sari-saring mga paliparan ang nakatakdang gawin. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mas maraming probinsya sa ating bansa. Napakarami po nating mga magagandang lugar at kailangan lang ay gawin nating accessible at tiyak ay dadayuhin tayo ng ating mga turista. Yan ang magdadala ng mas maraming kabuhayan sa ating mga lalawigan. At panghuli, ang moderno at matibay na infrastruktura ay maghihikayat ng mas maraming investor sa ating bansa. Magandang mga daungan ng barko para sa mga cargo ship, maaasahang energy supply sa andakuman ng bansa, connectivity sa pamamagitan ng mga communication towers at magandang mga kalye at paliparan upang maging accessible ang mga bawat lugar. Yan ang mga hinahanap ng mga investor na nais magsimula ng negosyo sa ating bansa. Ito pong mga negosyanteng ito ay magdadala ng daang-daang libong mga trabaho para sa atin at bilyong-bilyong kita para sa bansa. Karamihan po sa mga proyektong ito ay maaari lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating Public-Private Partnership o P P P. Marami rin dito ay magkakaroon ng sapat na pondo bunga ng ating mainit na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Dala-dala ay mga benepisyo magpapaganda di lang ng ekonomiya, kung hindi ang antas ng kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino.
Tumaas ang employment, may dalawang punto anim na milyong bagong trabaho mula Enero dalawang libo dalawampu't apat hanggang Enero dalawang libo dalawampu't lima.
Ang pagbangon ng ating ekonomiya ay ang pagbangon ng pamilyang Pilipino. Kaya naman, puspusan ang ating ginagawang mga hakbang para dumami ang hanap buhay at oportunidad dito sa bansa. Yan ang naging pakay natin sa mga pagbibisita natin sa iba't ibang bansa. Ang maipahiwatig na ang Pilipinas ay bukas na muli para sa negosyante, para sa mga investor. Kaya naman, umabot ng humigit kumulang eighteen point nine billion U S dollars worth ng mga M O U at letters of intent ang bunga ng aming mga pagpunta sa Indonesia, Singapore at Amerika. Kasama rin diyan ang daan-daang libong mga trabahong potensyal na malilikha nito. Ang kabuhayan ng mga magsasaka ay binigyang prioridad din. Mula sa mga fertilizer discount vouchers, naglabas din ng eighty-four point one million na additional budget para sa local coffee production at rehabilitation program ng ating H V Cs or High Value Crops Development Program. Ang
Mas mataas ang kita ng mga household dahil sa wage hikes, remittances mula sa O F Ws, at election-related spending. Tumaas din ang government spending, lalo na sa social services. Isang malaking bahagi ng national budget ay nakalaan sa social services, national health insurance, edukasyon at skills training, conditional cash transfers, at food vouchers para sa mga low-income families. Sinusuportahan din ng A D B ang mga programang gaya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at ang Walang Gutom Food Voucher Program. Ang isa pang good news, bumaba rin ang inflation forecast ng A D B sa tatlong porsyento para sa dalawang libo dalawampu't lima at dalawang libo dalawampu't anim mula sa dating tatlong punto dalawang porsyento. Ibig sabihin, mas kontrolado na ang presyo ng bilihin, lalo na ang bigas at langis. Pero may bantang hamon. Ang labimpitong porsyentong tariff na ipinataw ng U S ay maaaring makaapekto sa ekonomiya, ayon sa special analysis ng A D B. Bagamat hindi pa ito kasama sa G D P forecast, may posibilidad itong bumaba ng hanggang zero punto siyam na percentage points sa buong developing Asia. Mga ka-blessings, sa kabila ng mga pandaigdigang hamon, nananatiling matatag at umaangat ang ekonomiya ng Pilipinas. Ang galing ng diskarte ng P B B M administrasyon at ang suporta ng pribado at pampublikong sektor ay tunay na nagpapalakas sa ating bayan. Kaya naman, ipagpatuloy natin ang pagkakaisa, sipag at suporta sa mga programang makakatulong sa bawat Pilipino.